Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lamang pong ipaalala sa ating mga kapatid na motorista sa probinsya ng Laguna at sa mga kalapit na lugar nito. Bukas po, August 3, 2025, Linggo, tayo po ay maghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar. Ang registration po ay mula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa mismong covered court. At ang ating seminar naman po ay gaganapin mula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa covered court ng MCDC, Kapayapaan Bill, Barangay Canlubang, Calamba City. Doon po sa hindi pamilyar dito sa lugar na nabanggit, maaari po kayong magsadya malapit sa Camp Vicente Lim at doon po kayo magtanong sapagkat malapit na po itong lugar na ito sa nasabing barangay. At ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificate at sticker ng RSAP. Kahit anong driver po, riders, truck drivers, jeepney drivers at iba pa, maaaring dumalo. At gusto ko po ibalita sa inyo, kani-kanina lamang po ang tanggapan ng Beast Tire ay nakipag-ugnayan sa atin at sila po ay maghahandog ng ilang mga gulong para iparapol sa mga dadalo. Ganon din po, ang Gillee Helmets ay nakipag-ugnayan na rin po at magbibigay din sila ng ilang mga helmets para iparapol din sa mga dadalo. At ang magandang balita pa po dito, kanina ay nakipag-ugnayan sa atin ang Regional Office ng LTO Region 4A dito sa Calabarzon at sila po ay darating bukas para yung mga riders at mga drivers na ang kanilang sasakyan ay wala pang natatanggap na plaka sa LTO, ang matagal na ninyong problema ay mariresolba bukas na bukas din. Kaya magkita-kita po tayo at nang kayo ay makadalo at ma-avail itong mga nabanggit kong magandang balita para sa inyo. Yun lamang po. God bless us all.